Yung corruption na yan.
Hmm. Hmm, 'yan.
Well, alam mo yung corruption nga eh, ang dami naman batas natin na para mag-address ng corruption. Ang problema, yung nailalagay natin na mga ano no, mga head ba o yung mismong mga politiko na dapat nag-a-address nga nitong problem sa corruption, eh they're trying to circumvent naman yung batas kasi they don't have the political will and they don't have ano fear of God.
Hmm. Mm.
Wala silang konsensya.
Hmm, 'yan.
Mhm.
So yun lang, simple matter lang na ano na dapat umpisahan natin, mamili tayo ng mga namumuno sa atin na mayroong ano no, may political will, may takot sa Diyos.
Hmm.
Kasi yun lang din na ano natin na ano eh. Yung mga kunwari, eto, ano yung gusto ko kunwari ano no, simple lang din eh.
Hmm.
Yung pag tinanong ako, dapat busog ang tiyan, no?
Hmm. Hmm, 'yan.
Mhm.
Oo, number 1, oh.
Matalino isipan at ligtas na bayan.
'Yan, oo.
Mm.
Hmm, ganda ng slogan mo kaagad, ah, oo, oh.
So, yeah, yan lang na ano, diyan ka lang pumasok, marami ka ano, sa matalinong ano, sabi ko matalinong isip.
Mm.
'Di ba, pag-ikot ko, ang dami ko nakikita, mga scholars ni mayor, scholar ni senator, scholar ng congressman.
Mm. Mm.
Eh bakit hindi na lang natin gawin ba na lahat ng panganay sa pamilya, scholar?
Hmm. Lahat. Hmm, 'yan.
Hmm.
Oh, sabi nga nagbiro si Commander Bravo, eh paano ako, ano, Brad, eh marami akong panganay.
Mm. Hmm. Oo. Oh.
Ah, walang
<chuckles>
<laughs> Oo nga pala, oo, tama.
problema.
Oo, walang sinisino, oo.
Oo, walang sinisino, di ba?
Wala, lahat ng panganay, tama 'yan, oh, hmm.
Lahat ng kasi alam natin ba na yung education is the greatest equalizer. Kung
Mm.
Mhm.
meron lang professional sa isang pamilya, sa kultura natin Pilipino, di ba?
'Yan, oh.
Hinihila niya lahat.
Mm.
Oh, ibig niyo sabihin sir eh, hindi pala natin na-clarify 'no, para lang clear tayo, you plan to run for senator, tama po ba, Colonel?
Mm, maganda. Hmm. Oh. 'Yan, 'yan na, 'yan na, oh, qualified, oh, ano na?
Yes, alam nyo, I declared last July 8
Yes. Hmm. Mm, hmm.
Okey.
doon sa Club Filipino kung saan there were around 2,000 signatures of retired senior officers of the AFP, PNP, and even the Navy and Coast Guard, no?
Mm. Hmm, hmm. Mhm, mhm. Mhm.
Mhm.
And ilan ng four-star generals dito?
Hmm.
Ay ano, hindi ko masyadong ano, pero parang around 20 plus, no, 25. Pero yung mga 3-star, sobra-sobra pa ron.
Mhm.
Ngayon, sabi ko nga, if I am challenged by these officers na respected officers, Who am I not to accept the challenge?
Dami, oh. Mm.
Nasa comfort zone tayo, pero I am living, ano, I'm willing to leave my comfort zone for love of God, country and people.
Mm. Mm. Hmm.
Oh.
Mhm, mhm.
Kung ako nakatanggap ako ng maraming ano, I have 67, no, shrapnel wounds. I have experienced being brought to the morgue.
Naku, oo, mm. Mm.
So, sabi ko, I am even ano, more than willing, no, to accept na mas marami pang bala para sa bayan natin at para sa taong bayan.
Near dead. Hmm.
Yeah. And if
Marami nagsasabi, nasabi nila, kaya namin magpakamatay. Ako, nasubukan ko na mamatay.
Hmm.
Yeah, okay.
Mm, 'yan, oo. Hindi na 'yan ano, hindi na 'yan salita lang, oh.
And just to be clear, sir, ay itong proposal ninyo na gawing panganay, ay gawing scholar ang lahat ng panganay ng bawat pamilya, if you do end up, let's say, winning a seat at the Senate, isa po yan sa itutulak niyo bang batas?
Hmm. Hmm. Lahat ng panganay, hmm.
Gusto niyo po ba gawin yun?
Well, ano, isa yan siguro, isa yan sa mga ano na naisipan natin. Ang problema natin ngayon, yung ano, di ba?
Oh.
Sabi natin, busog na tiyan. Eh, ang dami nakatiwangwang na mga ano, mga military reservation.
Mm.
Bakit? Total, wala na, nag-decline na yung insurgency natin. Ba't hindi natin turuan, no?
Hmm. Mm. Gawin, hmm.
Balik tayo sa bayanihan natin. Yung mga sundalo, mga kapulisan natin, dapat matuto silang magtanim.
Mm. 'Yan.
Tapos pagka magaling na sila, naturuan sila nung paano maayos na magtanim, turuan din nila yung mga kababayan natin. Gawan nila ng ano, mga community support centers yung loob ng kampo para maibalik nila yung mga ano, no, mailapit nila yung sarili nila sa mga taong bayan.
Hmm.
Kasi sabi ko nga, yung insurgency, ano, counterinsurgency operations na sinasabi nila, it's all about winning the hearts and minds of the people.
Mhm.
Mm, 'yan isa sa mga dogma
Mhm, okey.
So, taniman natin yung mga nakatiwangwang na mga lupa ng Armed Forces, military reservation, maglagay sila dyan ng poultry, piggery, gawin nilang rancho, o magtanim sila ng mga high-value crops na pwede nilang, ano, no?
'yan sa military.
Kasi, maniwala ba kayo ngayon na lahat ini-import na lang natin?